Sa isang taong nagugutom, hindi mahalaga sa kanya kung saan galing ang pagkain kanyang kinakain. Ang importante, meron siyang isinusubo.
Nagpapaalala lamang ako, Guillermo. Ayokong bandang huli, tayong dalawang magkababata magkaputukan.
Tinanim ko sa utak niya na maging mabuting tao paglaki niya.
<laughs> Eh kung yung ibang anak mayaman nagiging paglaki. Si Guillermo pa, na lumaki sa isang squatter.
Hindi lahat ng lumaki sa lugar na ganun. Bakit ikaw? <laughs> Hindi ka naman sa squatter nakatira. Maayos ang pamilya mo. Pero lumaki kang loko.
Akin ang mga yan, bawal yan dito, ha? O paano dito na kayo titira? Makapag-aaral na kayo mabuti at gaganda ang pamumuhay ninyo.
Hindi na po ba kami magugutom dito?
Hindi. Ah, maraming pagkain dito.
Salamat po.
Miss Yuson, pakihatid mo na nga sila sa kwarto nila.
Opo, sister. Halina kayo.
Kuya! Salamat! Malaki na bahay namin ngayon, mansyon.
Ang laki, no?
Ayos!
Ano?
Kuya!
Ano?
Talo ka namin.
Bakit?
Malaki bahay namin. At marami pang silid.
Nang inggit ka pa, ha? Boom!
Uy.
Patay! Anong nangyari sa tiyan mo? Ha? <laughs>
Kuya, dadalawin mo kami, ha?
Sige. Sa makalawa. Uy. Nagpunta kami dito ng mga bata kagabi, kaya lang, sarado na kayo.
Natutuwa ako sa mga ginagawa mong pagtulong sa mga bata. Kaya lang mas matutuwa ako kung ginagawa mo ito sang-ayon sa kagustuhan mo, hindi dahil sa mga bilin sa'yo ni Cynthia.
Hoy, Tox. Matagal nang wala rito yung mga tao. Matagal nang wala dito si Cynthia.
Pero hindi mo pa rin siya nakakalimutan. Ang mga pangaral niya sa'yo. Guillermo, kailan mo siya malilimutan? Kailan mo ibabaling ang tingin mo sa iba?
Makaalis na nga. Oh. Para sa mga bata.
Salamat, ha. Sana huwag ka magagalit sa mga sinabi ko sa'yo.
Hindi.
Eh, alam ko na ang problema nito eh. Babae lang. Kung gusto mo, mahanap kita ng mga pag... Ano? Ah! Oo. Ayos!
Ayusin mo muna yung tulo mo. Baho mo.
O, Guillermo, may problema ba?
Hindi, wala. May iniisip lang ako.
Uy, malaki ba, pare?
Anong ginagawa mo?
Kukuha kita ng beer.
Bubuksan ko pa oh.
Alam mo, napag-isip-isipan ko kasi. Tutal, naumpisa na natin, sana tuloy-tuloy na.
Abay, dapat!
Dapat! Maganda yan!
Central ba ka, pare? Maganda yan, pare. Pangarap ko yan.
Masarap talaga ang pakiramdam ng tumutulong. Yun yun eh. Kasi alam mo, hindi lang sana mga taga rito ang tinutulungan natin. Alam mo, sa labas, marami palang mga street children na kailangan ng tulong.
Teka sandali, Guillermo. Ano ba iniisip mo?
Kung ano man ang pangarap mo sa buhay, labas kami ron.
Hindi, pare. Tinan mo, ah.
Guillermo, anong pakialam namin doon sa mga batang pinababayaan ng magulang sa lansangan? Problema na nila yon.
Ikaw naman, oh. I think Guillermo is right. Di ba? Madedman tayo, hindi sasabihin ng mga taong puro kalokohan lang ginawa natin.
Bayani ka ngayon. Eh wala ka namang binatbat bukas.
Ikaw talaga, Corgo. Simula nung kabataan natin, puro masamang bad na ang itinuturo mo sa akin. Kahit papaano, gumawa tayo ng mabuting good. Kahit a few only. A little only. Tama ba ako, correct?
Alam mo, kulang ka lang sa chicha.
Puro aso kinakala mo eh. Subukan mo manok. Masarap.
Paluin kita ng bote.
Puro kasi naman yung pinagsasasabi mo eh. Pakinggan niyo ako, ha? Alam niyo.
Guillermo, payag na kami, Guillermo. Pero magbibigay lang kami yung maluwag sa kalooban namin.
Yun na nga ang gusto kong sabihin sa inyo. Yung maluwag, hindi ba? O di nagkakaintindihan tayo.
Bats, halika na, hindi na darating yun.
Darating yun.
Marami pa akong gagawing report eh. Pag hindi ko natapos yun, sasabunin mo ako.
Bakit? Paglalabayin ka ba ng misis mo?
Ano ka?
Bakit, Amboy? Gusto mo raw akong makausap.
Sandali lang, Batch. Tungkol dun sa mga binibigyan niyong tulong sa squatters area. Napag-alaman kong hindi yung galing sa mga Ledesma. Maraming nakawan ang nangyayari sa Kamaynilaan. May palagay ako may kinalaman kayo ni Boy Peklat. Guillermo, ngayon pa lang sasabihin ko sa'yo kung saan ako nakatayo. Magkababata tayo. Pero pag napatunayan ko may kinalaman ka sa mga nakawan dito, magkakahiyaan tayo. Maganda mga pangarap mo. Ewan ko lang. Kung magandang tingnan, ng mga tayo pinakakain mo na nanggaling sa nakaw.
Alam mo, Amboy, Sa isang taong nagugutom, hindi mahalaga sa kanya kung saan galing ang pagkain kanyang kinakain. Ang importante, meron siyang isinusubo para mawala ang hapdi ng kanyang sikmura.
Nagpapaalala lamang ako, Gilier. Ayokong bandang huli. Tayong dalawang magkababata magkaputukan.
Baba!
Ako na. Hindi naman ho, sir eh.
Sige na! Pasok na!
Sige na!
Ito ba yung testigo sa robbery and band?
Oo, Sargento.
Saang lugar to?
Sa Tandang Sora, sir.
Namumukhaan mo ba yung mga tumira sa inyo?
Yes, sir.
<laughs> Yan, pare.
Ayos.
Parehas yan. Hating kapatid. Sige.
Okay, mayaman na naman ako nito.
Teka muna. Parang kulang yata ah. Paano yung para sa mga kaibigan natin sa labas?
Anong tagalabas? Tama na yun. Basta't ako, hindi ako magbibigay.
Gilier, tigilan na natin yung kawang gawa, kawang gawa. Eh kung gusto mo, yan, parte mo. Bigay mo.
Ang ibig mo sabihin eh, soloan na labanan?
Di ba pinag-usapan natin kung ano lang gusto namin ibigay? Eh ayaw namin magbigay. Ano magagawa mo?
Ah, ganon. O di hiwalay na tayo.
O di maghiwalay tayo.
Eh di magkanya-kanya tayo. Pero tayong apat, ha? Sama-sama tayo.
O tara.
Bira naman kayo, pare. O, sandali lang, pare. Pare, tagal na tayo magkakasama eh. Tsaka kumikita naman tayo. Ba't di natin pag-usapan to?
Hindi, Peklat. Huwag ka na makialam dito. Tagal na namin hinintay ito eh.
Pambira naman kayo.
Kanya-kanya tayong lakad. Tara.
Tara.
Hintayin ka na lang namin sa bahay.
O ano pa hinihintay mo? Tabi mo na yung pera mo. Baka mahuli ka pa sa meeting yun ni Poodle. Sige na.
Pare, sama mo na rin to.
Salamat ah.
Ayos lang yon. Basta yung titira mo sa'yo, ganun din sa akin ha. Walang lamangan ha.
Sigurado yon. Walang lamangan. Dalawa sa akin, isa sa'yo. Sige, tol. Thank you.
Ito na, matatapos na oh. Tagal mo puno niya, no?
Correct! Tagal! Bokbok! Huwag kayong kikilos!
Tara, tara, mga pulis! Takbo!
Bagal naman, oh.
Plat, total sumama ka na sa akin. Sana lubos-lubosin mo na. Meron kasi akong gustong gawin eh. Kailangan ko tulong mo.
Sabihin mo lang, Guillermo. Kasama mo ko. Di kita iiwanan.
Salamat ah. Aasahan ko yun, pare.
Aray ko! Ito yung...
O, bakit? Munggo. Bugoy? Bugoy!
Sandali lang, ha?
Hoy, akin na nga yan!
Ikaw talaga. Nung una, tirador. Ngayon naman, sumpit. Di ba alam mong bawal dito yan?
Opo.
Huwag mo na uulitin yan, ha?
Opo.
O akin na yan.
Ikaw, ha? Puro kalokohan ng alam mo. Nakakahiya. Ampun pa naman kita. At ikaw, ang laki-laki mo na, puro pa yung alam mo. Ba't hindi niyo ako gayahin? Yan, laging nakatago. Huwag kayong papahuli.
Guillermo, buti dumating ka. Kanina pa ako nag-aalala eh.
Bakit?
Sinona nila Amboy ang buong squatters area. Hinahanap kayo. Wala namang makapagturo at wala rin gusto magsalita.
Buti naman.
Ay siya nga pala, may sinabi sa akin si Bochok tungkol sa mga batang kasama niya sa kalye. Sandali lang, tatawagin ko siya. Bochok!
Po? Bakit po?
Kakausapin ka daw ng Kuya Guillermo.
Kuya, ayos ka lang ba dyan?
Kumusta na? Ikaw, ayos ka ba?
Ako pa. Laging ayos, syempre.
Sabi ko sa'yo eh. Ayos dito, no?
Ayos!
Kuya.
Ano, sir?
Ya.
Lalaban! Lalaban ha! Boom! Oh.
Oh.
Patay siya! Huh. Chok. May gusto ka raw sabihin sa akin.
Oo, kuya eh.
Ano yun?
Yung mga kasamahan kong bata doon dati. Karamihan doon, ginagamit na biyahero ng bato.
Sigurado ka?
Oo, mga kasamahan ko yun eh.
Melda, pwede bang mamasyal muna kami?
Oo, pwede.
Yan ang mga batang sinasabi ko sa'yo. Yan oh.
Sigurado ka?
Opo, mga kasama ko yun eh.
Sige, lapitan mo. Sabihin mo, gusto ko silang makausap. Sige na.
Opo.
Yung suki ko dumating kanina, lahat pinakyaw.
Oh, mga tol!
Jockey!
Oo nga no. O ano?
Bakit ang tagal mo nawala? Ang ganda ng damit mo ah, disenteng-disente.
Oh, dinudumihan mo naman, inggit kaya ata eh.
May umampun ba sa'yo?
Buti ka pa, ayos na.
Kawawa naman ang mga bata pag hindi natin sila tinulungan.
May gustong kumausap sa inyo.
Sige!
Ano, e-enter?
Hindi. Basta sumama kayo sa akin, gaganda buhay niyo.
Hello? Boss.
Sino yan?
Si Mike.
Oh, Mike, bakit?
Boss, masamang balita. Yung mga bata nawawala.
Ano? Ano? Ano na? Paano nangyari yun?
May dumukuto sa nila eh.
Pumunta ka sa presinto ngayon din. Alamin mo kung sinong pulis ang dumampot sa mga bata. Ang laki ng pinapatong natin sa kanila. Yeta. Sina!
Cynthia, bakit mo ba ako iniiwasan? Mulang pagkabata, ang sungit-sungit mo na sa akin. Wala nang pinagmamalaki mo si Guillermo. Namatay na yon.
Bawiin mo yung sinabi mo.
<laughs> Cynthia, yung mga busabos katulad ni Guillermo, namamatay sa gutom yan. Kung hindi man siya mamatay sa mga... Isang pa pumupunta mga ganong klaseng tao. Kung hindi gumawa rin ng masama.
Hindi ganong klase si Guillermo. Tinanim ko sa utak niya na maging mabuting tao paglaki niya.
<laughs> Eh kung yung ibang anak mayaman nagiging paglaki. Si Guillermo pa, na lumaki sa isang squatter.
Hindi lahat ng lumaki sa lugar na ganun. Bakit ikaw? <laughs> Hindi ka naman sa squatter nakatira. Maayos ang pamilya mo. Pero lumaki kang loko.
Iba naman pagkaloko ko eh. Disente.